Mariing itinanggi ng negosyante at gaming industry tycoon na si Atong Ang na siya ang utak sa likod ng mga nawawalang sabungero. Ayon sa naturang uh, negosyante, ang alegasyon na binabato sa kanya ay pagyurak ng kanyang dignidad at reputasyon at nagdudulot ng stress sa kanyang pamilya. Tinawag ni Ang uh, na walang uh, basihan. Malisyoso ang mga akusasyon laban sa kanya. Naniniwala din ito sa tulong ng uh, patas at masusing investigasyon, lulutang din ang katotohanan. Apela ni Atong Ang sa publiko at sa media, iwasan ang pagpapakalat ng fake news at anumang spekulasyon na wala namang ebidensya. Magsasampa nga ng reklamo ang isinasangkot na negosyante at gaming industry tycoon na si Atong Ang laban sa mga missing sabongeros whistleblowers. Maghahain ng formal complaint ang kampo ni Ang sa Prosecutor's Office ng Mandaluyong City ngayong alas nuwebe ng umaga. Laban kina Julie Dondon Patidongan alias Totoy at Alan Bantiles alias Brown. Ito'y makaraan siyang ituro ng naturang whistleblowers bilang utak sa likod ng pagdukot at pagpatay sa tatlumpu't apat na mga nawawalang sabungero. Mula nang idawit ang naturang negosyante ay patuloy ang pakikipag-ugnayan nito sa mga otoridad para malinis ang kanyang pangalan.
Radyo Natin Nationwide.